Papalapit na ang Chinese New Year at ang lahat ay naghahanap ng swerte, kapalaran at oportunidad na makakadagdag kasiyahan sa kani-kanilang mga buhay. Ang taong 2025 ay tinaguriang Year of the Wood Snake. Magsisimula ito ngayong darating na Enero taong 2025 at magtatapos ito sa buwan ng Pebrero taong 2026. Ang Chinese Zodiac ay nag-ugat at konektado sa Chinese Astrology. Ayon din sa Chinese Astrology, ang kapalaran ng isang individual ay matutukoy sa posisyon ng mga pangunahing planeta sa kapanganakan ng tao. Kasama na rito ang araw, buwan at mga bituin. Ang Chinese Zodiac ay isang numeric cycle of 12 animals. Bawat hayop ay kumakatawan sa isang taon. Ako nga pala si Mr. Y, wag na nating patagalin pa. Narito ang inyong mga kapalaran ngayong taong 2025 base sa inyong mga Chinese zodiac signs. Kung ikaw ay pinanganak sa taong 1924, 1936, 1948, 1960, 1972, 1984, 1996, 2008 at 2020, ikaw ay nabibilang sa Chinese zodiac sign na Year of the Rat. Para sa mga daga ngayong taong 2025, it's your time to step up sa iyong karera. Ang pagiging madiskarte nyo ang magdadala sa inyo ng malaking progreso ngayong taong ito. Pero warning lang kaibigan, hindi lahat ng tao sa iyong paligid ay dapat pagkatiwalaan mo. Dahan-dahan lang sa pagbibigay ng iyong tiwala, lalo na kung may kinalaman ito sa pera. Pagdating naman sa iyong pinansyal na aspeto, ito'y moderate lang. Maganda ang kita pero mas mainam kung ilalagay ito sa savings o investments kaysa gastos ng gastos. Ang pagiging matipid ay susi ngayong taong 2025. Pagdating naman sa iyong buhay pag-ibig, para sa mga single pa, may bagong kilig sa inyong buhay ngayong taong ito. Pwedeng magmula ito sa iyong kaibigan o isang kakilala. Sa mga may partner naman sa buhay, importante ang clear communication dahil baka magkaroon ng misunderstandings na pwedeng maiwasan kung magiging open lang kayo sa isa't isa. Gamitin mo ang iyong talino at charm para makuha ang gusto mo ngayong taon, pero huwag kalimutang maging humble. Your lucky numbers for this year is number 2, 7, 11, and 24. Lucky color, silver. Kung ikaw ay pinanganak sa taong 1925, 1937, 1949, 1961, 1973, 1985, 1997, 2009 at 2021, ikaw ay nabibilang sa Chinese zodiac sign na Year of the Ox.
Steady pero productive ang taong 2025 para sa inyo. Ang pagiging masipag nyo ang magdadala ng rewards, pero huwag din kalimutang magpahinga. Minsan, ang pahinga ay kailangan para mas magawa ang mga bagay ng maayos. Pagdating naman sa iyong pinansyal na aspeto, stable ang inyong income pero mas maganda kung mag-focus kayo sa mga long-term investments tulad ng properties o business. Pagdating naman sa iyong buhay pag-ibig, medyo challenging ang relasyon ngayon pero huwag mawala ng pag-asa. Ang pag-uusap ay makakatulong para maayos ang mga gusot. Sa mga single naman, take your time, baka hindi pa ito ang taon para makilala mo si The One. Huwag kang magdalawang isip na humingi ng tulong kung kinakailangan. Minsan, ang teamwork ang solusyon sa iyong mga problema. Your lucky numbers for this year is number 5, 18, 22, and 35. Lucky color, white. Kung ikaw ay pinanganak sa taong 1926, 1938, 1950, 1962, 1974, 1986, 1998, 2010 at 2022, ikaw ay nabibilang sa Chinese zodiac sign na Year of the Tiger. 2025 is your moment to shine. Ang adventurous at ambisyoso mong personalidad ay babagay sa enerhiya ng wood snake. Huwag matakot kumuha ng risks, lalo na kung sigurado ka sa iyong mga plano. Pero tandaan, balanse din ang kailangan. Huwag sobra-sobra ang focus sa iyong karera na nakakalimutan mo na ang iyong pamilya at ang iyong sarili. Pagdating naman sa iyong pinansyal na aspeto, malaki ang potential for financial gains. Pero huwag mong gastusin lahat sa isang bagsakan lang. Maglaan ng budget para sa iyong hinaharap. Pagdating naman sa iyong buhay pag-ibig, exciting ang love life ngayong taon. Ang mga single, malaki ang tsansa na makikilala ang special someone sa isang unexpected na lugar. Para sa mga in a relationship na, keep the spark alive sa pamamagitan ng pagpaplano ng date nights o simpleng bonding time. Take advantage ng iyong natural leadership skills para magtagumpay sa iyong trabaho at buhay ngayong taong 2025. Your lucky numbers for this year is number 3, 9, 21, and 40. Lucky color, gold. Kung ikaw ay pinanganak sa taong 1927, 1939, 1951, 1963, 1975, 1987, 1999, 2011 at 2023, ikaw ay nabibilang sa Chinese zodiac sign na Year of the Rabbit. Ngayong taong 2025, mas magiging kalmado ang buhay ninyo. Ito ang taon para pagtuunan ng pansin ang iyong sarili. Self-care at mental health ang focus ninyo ngayong taong ito. Huwag masyadong magmadali. Ika nga, slow and steady wins the race.
Pagdating naman sa iyong pinansyal na estado, magkakaroon ka ng extra income mula sa unexpected sources, pwedeng regalo o simpleng oportunidad. Gamitin ito ng maayos. Pagdating naman sa iyong buhay pag-ibig, ang mga single ay posibleng magkaroon ng bagong koneksyon mula sa isang online platform o mutual friends. Para naman sa mga may karelasyon na, mas magiging close kayo na iyong partner kung magiging bukas kayo sa isa't isa. Huwag kalimutan ang family time dahil ito ang magbabalik ng balanse ng iyong buhay. Your lucky numbers for this year is number 6, 14, 23, and 36. Lucky color, light green. Kung ikaw naman ay pinanganak sa taong 1928, 1940, 1952, 1964, 1976, 1988, 2000, 2012 at 2024, ikaw ay nabibilang sa Chinese zodiac sign na Year of the Dragon. Ang taong 2025 ay perfect para sa isang self-reflection. Maaaring medyo tahimik ang taong ito, pero ito ang panahon para ayusin ang mga aspeto ng iyong buhay na napabayaan mo. Pagdating naman sa pinansyal na usapin, mag-ingat sa impulsive buying. Mas maganda kung maglalaan ka ng budget at focus sa investments. Pagdating naman sa buhay pag-ibig, sa mga single pa, may posibleng mangyaring biglaan na magpapakilig sa inyo. Para naman sa mga may karelasyon na, learn to compromise para hindi na lumala pa ang mga maliliit na away. Pakatandaan na hindi masamang huminto sandali para mag-recharge. Hindi ka mauubusan ng oras para sa iyong goals ngayong taong ito. Your lucky numbers for this year is number 8, 16, 25, and 38. Lucky color, red. Kung ikaw ay pinanganak sa taong 1929, 1941, 1953, 1965, 1977, 1989, 2001, 2013 at 2025, ikaw ay nabibilang sa Chinese zodiac sign na Year of the Snake. Para sa mga taong ipinanganak sa taong ito, 2025 is your year to shine. Natural na sa inyo ang pagiging wise at strategic, kaya't perfect ang taon na ito para i-level up ang inyong goals. Pero kahit Year of the Snake ito, tandaan na hindi laging mabilis ang resulta. Kailangan mo ng patience para sa long-term success. Pagdating naman sa pinansyal na usapin, medyo malakas ang iyong financial luck ngayong taon. Lalo na kung magpaplano ka ng maayos. Mag-ingat lang sa mga get-rich-quick schemes dahil mas mabuti pa ang dahan-dahan pero sigurado ang kita. Pagdating naman sa iyong buhay pag-ibig, sa mga single pa, mas malapit ka sa pagkilala ng taong tugma sa iyong enerhiya. Huwag kang matakot buksan ang iyong puso ngayong taong ito. Para naman sa mga may karelasyon na, magiging mas matibay ang relasyon kung pareho kayong open at honest sa isa't isa.
Pakatandaan na ang pagdadasal at pagmemeditate ay makakatulong sa iyong clarity of mind ngayong taong ito. Your lucky numbers for this year is number 4, 12, 19, and 33. Lucky color, black. Kung ikaw ay pinanganak sa taong 1930, 1942, 1954, 1966, 1978, 1990, 2002, 2014 at 2026, ikaw ay nabibilang sa Chinese zodiac sign na Year of the Horse. Ngayong taong 2025, kailangan ng konting slowdown. Ang inyong energetic at adventurous na ugali ay maganda, pero tandaan na hindi lahat ng laban ay kailangan mong pasukin. Pick your battles at mag-focus sa mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Sa pinansyal na aspeto naman, mas maganda ang financial flow kung maglalaan ka ng oras sa pagbabudget. Hindi ka mawawalan pero siguraduhin mong hindi ka susobra sa iyong gagastusin. Pagdating naman sa buhay pag-ibig, sa mga single pa, posible kang ma-attract sa taong hindi mo inaasahan. Sa mga in a relationship na, huwag hayaang maging stagnant ang inyong samahan. Magplano ng mga bagong adventures ng magkasama. Balance is the key. Hindi kailangan ng mabilis na kilos para makarating sa tamang destinasyon. Your lucky numbers for this year is number 7, 13, 27, and 41. Lucky color, blue. Kung ikaw ay pinanganak sa taong 1931, 1943, 1955, 1967, 1979, 1991, 2003, 2015 at 2027, ikaw ay nabibilang sa Chinese zodiac sign na Year of the Sheep. Ang taong 2025 ay panahon ng healing at self-love para sa inyo. Kilala kayo bilang compassionate at sensitive, kaya't mas mainam kung maglalaan kayo ng oras para sa iyong sarili. Hindi masamang unahin ang sarili paminsan-minsan. Pagdating naman sa pinansyal na aspeto, stable ang financial status mo ngayong taong ito. Posibleng magkaroon ng dagdag na kita mula sa isang side hustle o hobby. Pagdating naman sa buhay pag-ibig, sa mga single pa, huwag kang masyadong magmadali, kaibigan. Dumadating ang tamang tao sa tamang panahon. Sa may mga partner naman, mas magiging sweet ang relasyon nyo kung pag-uusapan ang mga bagay na matagal nang naiiwasan. Surround yourself with positive people na magpapalakas sa iyong loob ngayong taong 2025. Your lucky numbers for this year is number 5, 10, 30, and 25. Lucky color, lavender.
Kung ikaw naman ay pinanganak sa taong 1932, 1944, 1956, 1968, 1980, 1992, 2004 at 2016, ikaw ay nabibilang sa Chinese zodiac sign na Year of the Monkey. 2025 is an exciting year para sa inyong mga natural risk takers at problem solvers. Pero ingat lang dahil baka masyado kang maging impulsive. Planuhin ang mga galaw bago kumilos para maiwasan ang mga pagkakamali. Pagdating naman sa pera, malakas ang posibilidad ng dagdag na kita pero huwag masyadong umasa sa swerte. Trabahuin mo ang mga goals mo ngayong taon at tiyak na magbubunga ito. Pagdating naman sa iyong buhay pag-ibig, ang mga single ay makakaranas ng maraming oportunidad sa love life, pero piliin ang taong tunay na nagmamalasakit sa iyo. Para sa mga may partner na, mag-ingat sa selos. Komunikasyon ang solusyon. Don't forget to celebrate small wins. Kahit maliit ang progreso, malaking bagay din yan. Your lucky numbers for this year is number 3, 11, 15, and 29. Lucky color, yellow. Kung ikaw ay pinanganak sa taong 1933, 1945, 1957, 1969, 1981, 1993, 2005 at 2017, ikaw ay nabibilang sa Chinese zodiac sign na Year of the Rooster. Ang taong 2025 ay taon ng oportunidad para sa inyo. Kilala kayo sa pagiging masipag at perfectionist at ngayong taon makikita ang bunga ng lahat ng inyong effort. Pagdating naman sa pera, mas maganda ang pasok ng pera ngayong taong ito kumpara noong nakaraang taon. Pero siguraduhin mong hindi lahat ng iyong kinikita ay ginagastos mo kaagad. Mag-ipon para sa iyong future. Pagdating naman sa buhay pag-ibig, kung ikaw ay single pa, baka matagpuan mo ang iyong pag-ibig sa workplace o isang activity na passion mo. Sa mga in a relationship na, mas magiging harmonious sa inyong relasyon kung tatanggapin mo ang imperfections ng inyong partner. Take time to enjoy your achievements. Hindi kailangang laging seryoso, kaibigan. Your lucky numbers for this year is number 9, 14, 22, and 37. Lucky color, orange. Kung ikaw naman ay pinanganak sa taong 1934, 1946, 1958, 1970, 1982, 1994, 2006 at 2018, ikaw ay nabibilang sa Chinese zodiac sign na Year of the Dog.
2025 will test your patience. Pero huwag kang matakot, kaibigan. Ang loyalty at determinasyon ang magiging susi sa iyong tagumpay ngayong taong ito. Pagdating naman sa pera, medyo may ups and downs sa financial status mo. Pero kayang-kaya mo itong ibalanse kung magiging wise ka sa iyong mga gastos. Mag-ingat sa mga unnecessary na utang. Pagdating naman sa pag-ibig, sa mga single pa, huwag kang mawala ng pag-asa. Minsan ang pag-ibig ay bigla na lang darating. Sa mga in a relationship naman, mas magiging matatag ang inyong samahan kung ipapakita ninyo ang inyong suporta sa isa't isa. Focus on building long-term plans para sa mas maayos na future. Your lucky numbers for this year is number 2, 12, 18, and 26. Lucky color, brown. Kung ikaw ay pinanganak sa taong 1935, 1947, 1959, 1971, 1983, 1995, 2007 at 2019, ikaw ay nabibilang sa Year of the Pig. 2025 is a year of balance para sa inyo. Kilala kayo bilang generous at madaling lapitan, pero ngayong taong ito, panahon na para maglaan ng oras para sa iyong sarili at pamilya. Pagdating naman sa pinansyal na aspeto, may mga oportunidad na darating para kumita ng malaki, pero siguraduhin mong hindi lahat ay ginagastos mo kaagad. Magplano at mag-ipon. Pagdating naman sa iyong buhay pag-ibig, sa mga single pa, posibleng mahanap mo ang the one kung magiging bukas ka sa bagong experiences. Sa mga in a relationship na, pag-usapan nyo ang future plans nyo para mas mapapalapit pa kayo sa isa't isa. Huwag kang matakot magbigay ng oras sa iyong sarili at pamilya. Self-care is important. Your lucky numbers for this year is number 6, 8, 19, and 28. Lucky color, pink. Kung nagustuhan nyo ang videong ito, huwag kalimutang bigyan ng like at ibahagi ito sa inyong mga kapamilya at kaibigan. Kung may mga katanungan kayo patungkol sa inyong mga zodiac signs, huwag mahiyang i-message kami sa aming Facebook page at huwag kalimutang mag-iwan ng komento dahil sasagutin namin ito sa susunod na episode. Ako nga pala si Mr. Y na nagsasabing ang mga bituin ay gabay lamang. Meron tayong tinatawag na free will. Gamitin natin ito.